Gikawatan o gibana-bana one hundred thousand pesos cash ang usa ka pharmacy sa Barangay Jagobiao, Mandaue City human kini gilungkab kaganihang buntag Hunyo tres. Asoy sa mga trabahante nga dayong pagpangabli nila alas singko singkwenta sa buntag, naabtan na lang nila nga dunay dakong bangag ang pader sa maong pharmacy kung asa gituohang niagi ang mga kawatan. Ang maong bangag mulusot paingon sa bakanteng luna kilid sa establishmento. Matod pa sa caretaker sa maong building nga wala siya'y nadungog nga pagbakbak sa pader tibuok gabii.
Wala ko bantay mami, di bawal di mami, bawal mami ana diha ma kuan naamay naamay tag-iya ana diha.
Di nang kadlaw na ka diri, sir.
Ah, gabi, di ba gabi?
Nya wa kay nadungog.
Wala sa pagkadungog mama, open man na ako ang kwarto, open man na maghigda ko to, open man na nya, langas ba kayo. Wa wa gyud ko kadungog ana gyud. Akan akong duda ana dinha, gibakbak ana ginahinay na na akong muna akong duda gyud. Wala lang na ila ibigla, naniid pa na og kanus magpasod og kwarta.
Gawas sa kwarta nga nakawat, nabantayan sab nga gisuwayan sa mga suspect pagguba ang A T M sulod sa pharmacy apan pakya sila sa pag-abli sa vault niini. Na-recover sa crime scene ang barina, gabas, tire wrench, cash box, mga inimnan nga botilyas tubig ug uban pa. Asoy sa inisyal nga investigasyon sa M C P O nga tulo ka wa pa mailhing mga lalaki ang nibuhat sa krimen. Gani usa sa gitan-aw nga anggulo sa kapulisan ang inside job.
Yes, usa sad pod na sa atoang gitan-aw sad pod nga basin sad pod uh, inside job. So daghan tag gitan-aw. So padayon pa man sad hinuon sad ang ang investigation.
Samtang nagpadayon ang ilang investigasyon, nanawagan ang Mandaue City Police Office nga kung kinsa man ang dunay impormasyon mahitungod sa mga suspect nga modangop lang sa ilang buhatan.
Ang Mandaue City Police Office nagpadayon gihapon sa atoang investigation and um, we'll make it sure na ang atoang pag-conduct og investigation nga hanay gyud naka-process jud ang tanan, well coordinated to other station, well coordinated to other agencies, and hopefully nga makuha nato ang ma- ma-identify nato ang ang mga suspects. So mao sad na nga mangayo sad ta og pakitabang sad pod sa kinsa man ang makahatag og information regarding ani nga incident, makahatag dugang information para sad pod ma mas paspas ang atoang investigation and ma hopefully ma malocate gyud nato sila.
Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.